Pag-uusapan po natin abay yung isang kritisismo ng lola nyo na nagsasabi na habang ako daw ay hindi sumusurrender sa Kongreso, eh wala daw akong karapatan na humingi ng remedyo sa ating hukuman. Well, unang-una po, ano pong mali dyan? Unang-una po, ang remedyong hinihingi ko po sa hukuman, sa Korte Suprema. Ang hinaing ko po ay writ of amparo kasamang certiorari. Ang amparo po ay para mabigyan ng proteksyon at ang certiorari po ay karapatan na lahat ng mga mamamayan na questionin ang gawain ng gobyerno dahil ito nga ay labis sa kanilang jurisdiction dahil meron tinatawag na grave abuse of discretion. Alam niyo, napaka-importante po nitong kapangyarihan ng certiorari, ha? Sinabi nga doon sa American case ng Marbury versus Madison na bagamat pinakamahina sa tatlong sangay ng gobyerno ang hudikatura, eh ang hudikatura naman yan, ang kapangyarihan niya ay unang-una, itinataguyod niya yung pinakamataas na batas sa ating bayan, yung ating saligang batas. At pangalawa, ang uh, trabaho talaga ng Supreme Court ay itaguyod yung supremacy ng ating saligang batas. So kapag ang Supreme Court ay um, umakto para nga um, baliwalain ang mga ginagawa ng ibang mga ahensya at sangay ng gobyerno, ito'y hindi dahil sila ay supreme. Ito ay dahil ang supreme ay ang ating saligang batas. So hindi po totoo yung sinasabi ng isang lola natin na habang hindi ako sumusurrender sa Kongreso, hindi ako dapat humingi ng remedyo. Kasi yan nga po yung substansya mismo ng kapangyarihan ng hudikatura na kahit kailan, kahit sino pa, kapag ang kanilang ginawa ay labag sa saligang batas, kapag ito ay merong grave abuse of discretion amounting to lack of or in excess of jurisdiction, ay pwede niyang baliwalain. So, ang ibig sabihin po niyan, kapag isang bagay ay ginawa na labag sa saligang batas, ay pwedeng questionin dahil ito'y walang bisa. So kung walang bisa, dahil ito'y null and void, hindi siya valid from the very beginning, eh bakit naman mawawalan ka ng karapatan na questionin niya, no? Maski ikaw ay hindi pa sumusurrender.